Ay, ito yung dinaanan niya nun.
Walang laman yung kalsada.
Grabe mga master. Kayang kaya yan. Uy, baha. Mabaha rin pala sa bundok. Ingat ka. Ako muna.
Magandang araw sa inyo mga master. Ito na ang ating part 2 ng Cordillera Adventure natin, kung saan dadaan tayo sa isa sa mga nakakatakot na daanan dito papuntang Tinoc. From Lake Tabeo, ang daan namin at tagos ng Ifugao, Tinoc, Kiangan, Lagawe Road. Dito sa daan na ito, hindi ko inaasahan na magiging mahirap din pala. Dito, naranasan namin ang sumemplang at matakot sa sunod-sunod na landslide na nadaanan namin. Dahil na rin sa umuulan nung dumaan kami dito. Kaya mga master, samahan nyo kami at ating puntahan ang pangalawa sa aming destinasyon sa listahan, ang New Highest Point, Tinoc, Ifugao.
Yun, mga master, so goodbye Lake Tabeo. Hanggang sa muli. So destination namin ngayon, kaya Pumangod, Buscalan. Pero dadaan muna tayo ng Tinoc. Tinoc muna tayo para goods na goods. Idle muna, idle. So sana hindi tayo abutan ng ulan mga master, no? So goodbye Lake Tabeo. Worth it to. Kung gusto nyo mag-camping, dito kayo. Tahimik. Hindi katulad sa ibang campsite na may mga nagbibidyoke pa. Yan na. So ngayon, on the way na kami sa Tinoc. Yan, naglalakad si OBR Hanimoto. Hanimoto. So yan. <laughs> Lubak kasi dun eh. Sobrang lalim ng mga lubak kaya ako lang nag. Alright. Papunta na tayo ngayon ng Tinoc. Sa blue, yan, dyan, an. Dito, yan. Ha? Tanong mo kayo sa tindahan kung paano iwan. May gasolinahan ba dun, bossing? Dito meron? Ah, sige. Thank you. Yan o mga master, oh. Wow. Dadaan tayo sa gilid ng terraces mismo. Magtatanong muna tayo. Boss, meron ba daan dito diretso Tinoc? Mga ilang minuto pa?
30, 20. Sige. May gasolinahan naman na dun eh, no, boss? Okay. Thank you, boss. Dire-diretso lang yan.
Doon din kami, sino?
Ah, Tinoc din kayo. Sige, salamat ya. Yun, so Tinoc din pala sila, kuya. Wow, ani, look. Pwede mo i-play. Nasa tuktok na tayo eh. Oh my God. Wow. So ito mga master, may daan daw dito diretso Tinoc. So from Lake Tabeo, dire-diretso Tinoc meron daw. 20 to 25 minutes daw, sabi ni kuya nakamotor. So tingin ko mabilis takbuhan nila nun. Kami kasi chill ride, so mga 40 minutes to. Ang putya, ang lamig. Ano? Babangking? Uy, uy, landslide. Mga bato pa yan, oh. Parang, ano yun, oh?
Post ko na.
Oo.
Paano i-post?
Pindutin mo lang ulit yon. Tignan mo kung nagmamoist yung lens, ha, kasi sayang yung kuha natin. Sobrang lamig kasi.
Akin to?
Oo, sa'yo muna. Pagka merong magagandang ano, de,
Sinuksok ko sa panty ko.
mama may malaglaghanin eh.
Drinking my coffee black, cigarette in my hand. I keep on looking back at all that we had planned. No, I can't seem to shake away the pain of all the regrets and mistakes you made. I can't seem to forget about your name that just keeps running through my head. Boy, now look what we done started. I loved you, but you love half-hearted. You stole my heart, now I have to guard it. Never did wanna be one of your memories. That girl, that girl. Started out so peacefully. Thought our love was never ending. You were going places you shouldn't be, and you were seeing faces you shouldn't see. I'm not even gonna hide. Thought about you all.
Yan, mga master. So kung napapansin nyo, <laughs> nakakatakot tong aming pinupuntahan. Tingnan nyo naman, oh. Hindi ko pa nabidyohan yung kanina. One way lang yun. Nakakatakot talaga. Ride to, han. Ang ganda dun, oh. May slide ka. Pupush back ako. May buti, naalalayan tayo nila Kuya Han, eh.
Oo nga.
<laughs> <laughs> Natatakot ako ngayon, ngayon lang ako natakot. Kung mahina-hina loob ng rider, ha, hindi papasukin yun.
So, malakas loob mo.
Oo. Yun na.
Hindi ako natatakot kanina.
Ah, so mas malakas ang loob mo.
Yes. Yes.
Diba?
Yes naman.
Ayan, pag may ganito mga may bahayan yan, okay na ako dyan. Puro pababa, oh. Oo. Kawawa preno ni Kaloy, kawawa makina ni Kaloy.
Ay, dito ano.
<laughs> Hani, talagang ibebenta ko na si Bitoy, bibili ako ng ano, ng ADB.
Bakit?
Para kayang-kaya rito, 150 kasi yun eh.
Magkano ba yung ADB?
100 pa eh. Naka-engine brake ako eh. Oh. Thank you Lord, nakalampas na po kami sa umuulan, Diyos ko. <laughs> Kaya mga master, oh. Kaya punasan natin yung ating, ano, para nakikita nyo yung view. Wow. <laughs> Puro pababa pala ito. Tapos mamaya puro packet, tinoc. Yan mga master, technique ha. Pag naka-scooter ka, engine brake mo siya. Yung parang wag mo nga hayaan na mag-neutral siya habang napreno ka ng dahan-dahan. Para hindi maano yung preno mo. May mga instances kasi na pagka nagpe-preno, yung iba sa sobrang paggamit ng preno, pag uminit na, nawawala ng brake. So ito, ano mo, kailangan may tulong ng engine.
Paano mo ina-engine brake mo?
Hindi, ano mo siya, kapag i-engine brake mo siya, Han, wag mo lang hahayaan mag-neutral. Ayan o, di ba, tingnan mo,
Nilalagyan mo, pinipiga mo onte.
hindi, wala akong pinipiga. Yung speed, yung tamang speed para makuha mo yung neutral niya. Yung tamang speed lang. Pero nakapiga ka pa rin sa preno. At least kahit papano, yung ano, mababawasan yung load ng brake. Yung technique mga master. Huwag nyo nga hayaan mag-neutral. Lalo na itong mga scooter na ganito, nag-neutral to eh. Lalo na kapag hindi niya na-meet yung RPM, di ba? So dapat, ano pa rin kayo, aware kayo doon. Ingat ka. Ako muna. Oh my God. Yeah. Taraan! Oo, kaya na yan. Inano ko lang kasi baka hindi ako makaano doon eh. Dali mo, delikado rito. <laughs> Kita niyo yan mga master. Yan ang daan. Nasira yung daan ng mga landslide. Oh my God. Kaya yan. Huwag kang mag-alala. Eto, baba ka muna han. Tutulak mo ako ha. Pagka dito ako dadaan sa gilid. Kaya. Ha?
Tulak mo, Kwan. Whew! Ah, sige, wait lang. Wait lang. Lagyan mo nga ng bato. Nakakatakot dito, ano eh. Doon na lang kaya. Boss, wala na landslide dito na ganyan, maliban dyan. <laughs> Sige. Ah, okay.
Honey, lagay mo na nga lang to doon.
Putay na. Na-slide pa ako.
Lagay ko dito, honey.
Ah. Okay, kuya, thank you ah. Sige po. Tangina, galing nun ah.
Yung tatlo isa.
Oo, oh, ano, tingnan natin to, tatlo. Oh. Ang gagaling. Sobrang bigat na ng karga ko. Buti pala hinawakan mo yung 360. Oh my God. <laughs> Yee!
Ah, dadaan na.
Ay, ito yung dinaanan niya nun.
Walang laman yung kalsada eh.
Grabe mga master. Wala nang laman to.
Kaliwa ka dito sa kanan.
Kaliwa tayo, kamo.
Honey. Oo nga, huwag ka nga dito sa kanan. Kaliwa ka.
Woo!
<laughs> Diyan ako natatakot yung walang laman.
<laughs> Kayang-kaya yan. Uy, baha. Mga baha rin pala sa bundok. Kunti na lang yun eh. Wala na. Buti na lang, di natin dinala si Bitoy, han.
Hmm?
Buti hindi natin dinala si Bitoy.
Mm.
Hindi to ano. Ito yung dinaanan ni ano. Yung isa pinanonood ko, yung kasama ni Boy P. Doon, hindi yata dumaan dito. Pero alam ko napuntahan din nila to. Iniikot ng buong Cordillera eh.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Kasi baka tumama sa bundok eh. <laughs> Alright, let's go!
Mga master, dito na tayo highest point. Tara, hanap natin yung kay J4. Kay J4, wala. Dinikit yun dito eh. Nawala.
Doon mo lagay sa welcome. Doon mo sa welcome.
So welcome.
Welcome.
Wait lang ha. Wait lang, mga master.
Wait lang, mga master. Welcome.
Wala yung kay J4 ah. Sira siguro. Saan natin? Dito natin lalagay. Sa taas para.
Diyan sa welcome. Isang welcome naman dyan.
Yan.
Isang welcome.
Welcome. Highest point. Eto, pakita mo.
Eh. Benguet, Nueva Vizcaya, Ifugao.
Hindi, ano to?
Mo, welcome mo.
Ifugao. Cordillera. Kiangan, Tinoc, Buguias, School. Picture na tayo. Ayos.
Yun. Alis na kami mga master. So, ito na yung sticker natin. Undermoto. Meron na.
Let's go. Tinoc unlock. Highest point. Matulog muna ako kami sa Bontoc tapos ano na po, Tinglayan. Buscalan, opo. <laughs> Sila rin yata yun nandun. <laughs> Oh, sila rin yun nandun. Doon din ako kayo dumaan sa gumuguhong daan. Bontoc po muna. Kasi baka doon na po kami mag-sleep muna kasi anong oras na po eh.
Punta kami ng ano, Tinglayan kay Apo.
Undermoto boss. Teka, tige pa ako eh. Opo, Kalinga. Eto boss. Opo. <laughs> Shoutout sa inyo. <laughs> Hello po. <laughs> Sige po, tuloy na po kami at gagawin po kami ron sa Bontoc eh. Sige po, enjoy.
Thank you po.
<laughs> Okay na, Ann?
Hindi na tayo makakapagsagada eh.
Hindi na tayo akit ng Sagada. Nakapunta na tayo dun eh. Diretso tayo Bontoc, doon tayo matulog.
Opo.
Opo.
Papatato.
Ah. Thank you. Dami ring rider oh. Ah, mga ano yan, mga riders. Woo! Tinoc unlock! Highest point! Tapos nito, Buguias. Oh my God! Look at this mossy forest. Dito nagpalipad si ano, si Boy P. Ayan, pinaliparan niya yan eh. Si Boy P ba yun? O si Boy P ata yun? O ewan ba? Basta may nagpalipad dyan na ano eh, vlogger din eh. Bago magtinok.
Nabidyoan mo sila?
Ayun, oh, naka-record to.
Oo. Dapat buo sila kasi syempre, di ba, pag ganyan, para kasama
Oo. Oo, gusto nila nakikita yung sarili nila eh.
gusto nila yung nakikita.
Siyempre naman. Ah, mga master, unlock namin! Tinoc! Wait lang, hindi ko maano, may preno eh.
Ako na lang.
Ako na. Ah, sige.
Hindi, gusto ko yung pababa. Gaganon ako.
Tinoc unlock.
Yan.
Yun. So, dito na kami. Buscalan na, no, honey? Oh.
Ate Raquel, yung ano natin, tour guide. Hi kayo, ate. Hi.
Ito po, dito. Ate, hi kayo dito. Hi.
Aming tour guide!
<laughs> Hi kayo, madam. Hello, yan. Ma'am Stella po. Yan, ng Buscalan. Yun, mga master. Honey, pakita mo nga yung tinato ko sa likod. Pakita mo nga sa kanila. Ito ang tattoo ng gala.
Nawawala kasi siya kaya kailangan niya ng compass.
Nawawala kasi ito eh.